Ko putol ganun jo win. Kusukuna sya Emmy. Di ko lalin bilenya. Pasinaka iba. Di lagyan ko kasi. Lang iti kamo na. Bakit yung brace? Yung brace. Yung kulay green na brace. Green gi na pala. Bilat nawasan. Tangin. Kaganda na ni Ella. Nay! Ella! I. Di ba kaya? Ba't nilalabas mo yan tititit mo?

kapadikit. Dakasunod. Dakasunod. Na aso tao. Aso tao. Bakala ko yung bulga, bakala. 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 Nakakulong Joen. <laughs> nice one, <walay>. I. Joel, <laughs> ay nangyari sa Pinas? Wala, nagpag-iwala. Wala, nagpag God. Yes. Wow. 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 Inside tie. Oh, seven. seven, Six one.